Alam niyo ba guys na naghihirap na ako? At dahil nga naghihirap na ako, damo na lang ang inuulam ko. Ito na nga at hinuhugasan ko na ang damong kakainin ko. Iuulam ko ito guys, lalagyan ko naman suka at saka asin. Nakita niyo naman kanina guys kung gaano kalabo at gaano kadumi ang unang pinaghugasan yan. Ayan, medyo luminaw na ang tubig niya na pinaghugasan. Hinuhugasan na yan guys ng maraming beses. Tapos pwede mo na siyang kainin. Yung iba nga nilalagyan pa yan ng sibuyas tsaka kamatis. Pero wala ako nun eh. Naghirap na kasi ako eh. Kaya suka lang sa asin. Suka lang sa asin pero talo na yan. Ganon talaga eh. Yung buhay daw parang gulong din yan ay minsan sa ibabaw, minsan sa ilalim. Malay mo bukas na sa ibabaw naman ako, ngayon na sa ilalim kasi ako eh. Kain tayo guys. Pagtiisan man muna ito kung anong meron. Ganito lang siya kainin. Huna, sasawsaw mo muna sa suka. Tapos kakainin mo na siya. Guys, baka naman pwede makahingi sa inyo ng piso na GCash. Piso lang guys. Huwag na sa sobra sa piso, basta piso lang ibigay niyo sa akin. Okay na yan. Kailangan ko lang talaga makasurvive sa panahong ito. Sana guys, huwag niyo naman ipagdamot yung piso niyo sa akin. Malay niyo ba ang araw maibalik ko rin yun sa inyo, sobra pa sa piso. Halos lahat na paraan ginawa ko na para kumita dito online. Katunayan nga, sumali ako sa isang bot, nagbayad pa ako. Pero wala rin nangyari. Papakita ko sa inyo kung gaano ka uh, buwisit yung bot na nasalihan. Kung napakabagal niya guys. Saka napakababa ng rate niya. Papakita ko sa inyo, ito siya oh. Nasayang lang ang pera na binayad ko sa bot na yan guys. Tingnan niyo naman kung gaano siya kabagal oh. Tingnan niyo. Mahigit limang minuto bago ka makapindot ulit. Ganun siya kabagal at saka napakababa ng rate niya. zero point zero zero two ang rate niyan guys. Dollar siya pero napakababa talaga, sobrang baba. Sa loob ng dalawang araw na ginawa ko tong bot na to guys, hindi man na ako naka one dollar. Kaya, kayo guys, pag may nag-alok sa inyo na sumali sa mga bot, ako, huwag na po kayong papatol. Masasayang na po ang pera ni Jet at saka effort. Ang sabi ng nag-invite sa akin, kikita daw ako dito kapag nag-invite din ako. Eh, hindi naman ako ganun kasama. Naipapahama ko yung in-invite ko para lang kumita ako.
Kaya ang maipapayo ko sa inyo guys, kapag may nag-alok sa inyo na sumali sa mga bot, huwag na huwag kayong sasali. Kung ayaw niyo matulad sa naranasan ko, napahamak lang ako na wala pa yung pera ko. Tapos utusan pa niya ako mag-invite. Huwag na uy, mandamay pa ako ng ibang tao na nahimik ng pera nila. Mawala dahil sa akin, hindi ko po gawin yun. Kasi ang bayad sa invite guys, one hundred ten pesos bawat isang tao. Kaya kung gusto mong kumita ka ng malaki, mag-invite ka. Pero ako hindi ko gagawin yun. Dahil na na-experience ko na eh, ipaparanas ko pa ba sa iba? Siguro guys, mga one month kung gagawin tong bot na to bago ako makahit ng minimum na five dollars. Balik pala tayo sa pinag-usapan natin kanina guys. Dito nga, puro damo na lang yung kinakain ko dahil naubos na yung kanin. Wala nang kanin kaya damo na lang kinain ko dito. Ilalagay ko na lang sa screen guys yung G C ko. At saka yung pangalan ko para hindi kayo magkamali ng pagbibigyan niya ng piso. Ito yung pangalan ko guys, tsaka yung number. Screenshot nyo na lang para hindi kayo magkamali. Sa mga wala naman GCash na followers ko, pakishare na lang ang video nito kasi three days ko lang naman ito ipupost. Kasi baka ma-plug content ako dito eh, kaya three days ko lang ito ipupost. Hindi ko na pahabain ang video nito guys. Nagpapasalamat pala ako sa mga magbibigay at sa mga sumusuporta sa akin. At nagpapasalamat din ako kahit hindi kayo magbigay. Basta i-share niyo lang ang video nito. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sa mga mabibigay ng piso, mag-comment lang kayo ng shoutout at isi-shoutout ko kayo sa susunod kong video.